Hello guys, good evening sa lahat. Happy Thursday sa inyo. Martes ngayon guys. Martes, ang bilis ng panahon, di ba? Ah, Pasko na. Ah, November one na yan guys. Tapos December, ayun, Pasko na. Ah, shout out po sa lahat ng mga tao dyan na, na malalaki ang bonus. Shout out po sa inyo. Ah, ako, dito lang tayo muna sa bahay. Magpapaano muna tayo, magpapalaki mo, mag-YouTube muna tayo kasi para din lumaki yung channel natin at makikita rin natin ang ating pinaghihirapan, di ba? Ah, ayun guys, kasi ah, kwento ko sa inyo, may isa po akong channel na nasa pa, magpa five K na po yun, kaya lang nagsu-, ma-, nagsusweldo na rin po yun. Ang nangyari po kasi, nahack siya, nawala, ah, hindi na natin makita kahit anong gawin, ah, kahit, kahit ilang cellphone na ang ginawa ko para makita yung channel natin na yun, pero ayaw niya talaga. Ah, pinabayaan na lang kasi kaysa sasakit yung ulo natin sa kakahanap, kaya okay na lang. Eh, itong channel na ito, pinapaayos natin ngayon, pinapalaki at monetize na rin ito. Ah, salamat sa mahal na Panginoon Hesus na na-monetize natin na ito at sana kumita yung, sana kalooban ng Diyos na kumita din yung channel na ito natin ngayon, na lahat ng paghihirap natin ay ma, ano natin, maging okay natin at makatikim rin tayo ng, ng katas ni Y T, di ba? Ayun. Ah, maraming thank you po sa mga kaibigan ko dyan, sa marami nating kaibigan na, na sinusuportahan pa rin natin nila tayo, na, na four K na tayo ngayon. Kaya maraming salamat po. Ah, pinamamonetize ko po yung aking channel, ah, July, July pa po, July, July seven, tapos, ah, natapos po siya, ah, September, September mag-Oktubre. Sobrang tagal, di ba? Kaya sobrang mat-, mahirap kasi daw magpa-monetize ngayon guys. Sobrang hirap. Yun yung sabi nila, kaya pinagtsatsagaan lang po natin. Ah, maraming thank you po sa inyo. Ma-shout out po lahat sa inyo sa mga tumutulong po sa channel ko, sa channel po namin. Maraming thank you po at sana po pagpalain tayo ng mahal na Panginoon Hesus dahil sa channel nat-, dito sa channel natin, at sana po maging okay, wala pong prob-, hindi po tayo magka-problema sa ating channel kasi marami po kasi mga YouTuber ngayon, nakikita po natin na ang laki po ng bahay nila pero na-demonetize po sila, di natin alam kung na, anong nangyayari po sa kanilang channel. Kaya tayo mag-iingat din tayo sa ating channel, di ba? Ayan, like, subscribe, and share. Sa-, sana po, uh, wag niyo po i-skip yung ads guys, kasi yun lang po yung makakatulong talaga sa atin, yung ads na yan Yung ads na yan, yan lang po yung makakatulong sa atin na nang dahil sa ads na yan, kikita po tayo, di ba? Ayun, kasi pag ako po, nanonood po ako ng video, kaya eh, siyempre pag dalawang cellphone mo, yung isa nagpapaikot, yung isa, yun yung gagamitin natin, di ba? Sa pag, pagsusukli sa mga friends natin, di ba? Kaya uh, wag niyo po skip yung ating uh, yung wag niyo po skip yung ads. Sana po ay pan, panoorin niyo po kahit po kayo <laughs> hindi po kayo nagagandahan sa mga video ko, sa video namin. Sana po panoorin niyo po pa rin pa rin kami, di ba? Kasi diyan lang tayo kikita sa ads at saka like and subscribe. Thank you po. Salamat.